Hello mga langga! Good afternoon! Nakita nyo ba to? Itong nasa likod ko ay ano yan siya guys, galing sa delivery ng Temu. So, i-unboxing natin siya guys. Tingnan natin kung ano yung laman niyan. <laughs> At sana maganda yung in-order ko. Kung ano ba yan, kung tama ba yung nasa loob niyan. Kasi medyo, ano siya guys, medyo mabigat. Mabigat siya. So, bubuksan natin guys. Mag-unboxing tayo today. Today is Wednesday, July 16. Ayan. So, i-unboxing ko to siya. In-order ko lang to siya nung isang araw. Pero ang bilis ng delivery nila. So, ayan siya guys. Buksan na natin. At ito na nga guys. Bubuksan na natin. Close pa siya. Ay, ito na. Ito na siya guys. Bale, mayroon siya dito ilang box to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So, meron tayong 6 boxes na bubuksan. So, unahin natin itong ganito kaliliit guys. Unahin natin to. Tabi muna natin yan. Ano kaya to? Oops. Ano kaya to? Patay ng gunting. Buksan natin siya. Kung anong laman niya. Saan kaya dito yung harap? So, dito na lang. Mayroon akong apat na ganito. So, unahin lang natin to. Kung anong laman ba nito. Ba't ang liit ng box? Excited pa naman ako guys sa aking in-order. Ano kaya to? Ba't ang liit? Yan siya guys. Titingnan natin. Oops. So, alam niyo na kapag ganitong balot na, safe na safe. Ito yon.
Baso. <laughs> So, bumili ako guys. Maganda siya oh. Mura lang to. Ito yung style na napili ko. So, sa isang box, isang ganito. Yan. Yan muna natin ilagay. At ilalagay ko. Diyan muna natin siya ilagay. The second is, iwan ko lang kung pareho ba to. Buksan natin ulit. Kung iisa lang ba. Kung pareho lang ba siya ng design. Kung pareho lang ba ng design. Safe na safe siya. So, ganun din ang gagawin ko nito sa box. Kapag ilagay ko to sa cargo box. So, sa bahay namin, marami kaming plato. Wala kaming baso. <laughs> Nagrereklamo yung... Ah, ganito din siya. Maganda ang style niya, guys. So, apat pala ito na ganito. Maganda dito ilalagay ko ano? Wine. Crystal siya. Yung mga umiinom dyan, shout out. Yan, bumili ako ng baso. Dahil mura lang siya. So, etong apat na ganito. So, apat siya na ganyan. Hindi na natin bubuksan. Kasi pareho lang naman. Ito yung pangatlo. Ito yung pang-apat. So, hindi ko siya na i-open. So, ito yung panglima. Open natin tong panglima kung ano to. Ano kaya? Ano kaya to siya, guys? Tingnan natin. Oh, ganito siya, guys. So, pag nagta-travel ka, ngayon, gusto mo magkape, pwede to. Ito yung gagamitin mong cup sa kape. Pwedeng ganon. Ito naman yung siya, pinaka-thermo niya. Lagayan mo ng ininit tubig. Pwede rin tubig lang. May tatlo siyang baso. Ang laman nito, it means 3 cup ng ganito. Ang laman nito. So, ganun siya kaganda, guys. Ito yung loob niya.
Oh. Para hindi, pag ano, hindi mo na siya bubuksan. Hindi mo na siya bubuksan ng ganito, tutulo yung tubig dito. I-close mo siyang ganun, hindi na yung lalabas yung tubig. Pag i-open, dyan lalabas yung tubig. And then kung gusto mo naman na i-direct ng ganyan, pwede din. At ito yung loob niya. So, maganda siya guys. Travel thermo. Maganda. Tsaka, tatlong cup siya. O, diba? Cute. Vacuum bottle pala ang tawag dito. Balik na natin. Ito na yung ating panglimang box. Panglimang box. O, hindi siya lalamig kung ininit tubig yung ilalagay mo siya dito sa loob ng 12 hours. Hindi siya lalamig ng mainit na tubig. So, maganda. Kasi nakalagay dyan, 12 hours. Tapos, kung cold naman yung ilalagay mo, hindi din siya lalamig. Ay, hindi din siya ano, yung malamig pa rin siya hanggang 12 hours. Ganon. So, ito yung ating panglimang boxes. So, bubuksan naman natin to guys. Etong pang ano, anim. Nataka ako nito. Bakit ito siya ay ano, isa lang. So, ibig sabihin, maliit yun. Buksan natin kung anong laman nito. At taka naman ito ah. Okay. Ano, buksan? Mahirap buksan. Mahirap siyang buksan. Naka-safe talaga. <laughs> Ayan o, naka-ano siya. Naka-styro. Mahirap buksan ah. Baka mabasag ko. Tanggalin na natin sa box. Alisin natin sa box. Ayaw ko siyang sirain dahil lalagay ko to sa cargo box eh.
Hindi naman siya, mahirap siyang buksan. Ito siya. Nakaganito talaga. Ano to? Ay, sus. Akala ko pa naman malalaki to. Ito naman guys. Liit lang pala nito. Pang display lang. Wine. Pang wine lang. Ang cute niya. Tsaka matibay, crystal siya guys. Makapal. Makapal, makapal. So, ayan na nga. Ang ating na-open na natin yung ating biniling baso. <laughs> So, ito na siya guys. Ang ganda ng aking nabili. So, safe siya dito. So, ilalagay ko siya sa cargo. Eh, ganito lang din. Bumili ako ng ganito. Kaliliit. I-display ko lang naman kasi meron akong mga wine guys. Pang display ko lang siya. Ito. So, liit niya. Pero bibili pa ako ng malalaki na ganito. So, ayan na nga. Na-open na nga natin ang ating box. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At kung bago pa lang pala kayo sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Rizh Venus, at pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa aking videos na ina-upload. Maraming maraming salamat guys. Bye bye. See you in my next vlog.